Noong nakaraang gabi ay nagsama-sama sina Kathryn Bernardo, Miles Ocampo, Alora Sasam, Loisa Andalio, Maja Salvador, Rambo Nunez, Joshua Garcia at ang girlfriend nito sa isang dinner. Masayang ibinahagi ni Kath sa kanyang social media ang kanilang naging unforgettable dinner kasama ang kanyang close friends.
Dinip mo siya doon? Yes, ate.
Pagkatapos ng kanilang unforgettable dinner ay nagyaya si Kathryn na maglaro ng bowling, kaya naman tawang-tawa sina Alora Sasam at Miles Ocampo dahil napikon si Kathryn sa paglalaro at eto pa raw ang unang umayaw kahit ang aktres naman ang unang nagyaya sa kanila.
Pikon na siya, pikon.
Makikita nga sa mukha ni Kathryn ang pagkadismaya. Samantala, sina Alora Sasam naman at Miles Ocampo ay tawang-tawa sa reaksyon ng aktres. Sigaw pa ni Kathryn, last night na raw ito ng kanilang paglalaro ng bowling at maghahanap na sila ng bagong sport.
Last na to na, magbo-bowling night tayo!
Samantala, sa Twitter account naman ni Kath ay masaya nitong ibinahagi ang pagbabalik dance lessons nito. Kasama ni Kathryn sa loob ng dance studio ang kaibigang si Loisa Andalio. Ngayon ngang may pinagdadaanan ng aktres ay tila inaaliw nito ang sarili kasama ang mga tunay nitong kaibigan. Pinuri naman si Kath ng mga netizens at ilang celebrities dahil sa kabila ng breakup nila ng boyfriend si Daniel Padilla ay lalo pa itong naging blooming at walang bakas ng kalungkutan sa kanyang mukha.